Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aries. Masigasig sa trabaho at hindi natatakot magsimula ng bagong gawain kahit pa maraming hadlang. May tapang na magsalita kapag alam na tama ang paninindigan, ngunit marunong ding makinig sa opinyon ng iba. Sa usaping pera, may disiplina at hindi basta-basta bumibili ng bagay na hindi kailangan. Sa tahanan, masigla at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kasama. Sa pagmamahalan, mapagmahal at handang magbigay ng oras at atensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya laging maghanda sa anumang pagbabago. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Taurus. May tiyaga at hindi agad sumusuko sa mga gawain kahit pa may mabigat na pagsubok. Marunong magplano at maglaan ng oras para sa trabaho at pamilya. Sa usaping pera, masinop at laging may reserba para sa pangangailangan. Maunawain sa tahanan at hindi agad nagagalit, ngunit may paninindigan sa oras ng pangangailangan. Sa pagmamahalan, tapat at hindi basta bumibitaw sa pangako. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya laging maging alerto sa mga sitwasyon. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Gemini. Masayahin at mabilis makibagay sa kahit anong sitwasyon. Marunong gumamit ng talino upang makaiwas sa problema at handang mag-adjust para sa ikabubuti ng lahat. Sa trabaho, maabilidad at mabilis matuto ng bagong bagay. Sa pera, maingat sa paggastos at laging nag-iisip bago maglabas ng malaking halaga. Sa pagmamahalan, malambing at marunong magpatawa para mapagaan ang damdamin ng minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya panatilihin ang pagiging handa sa lahat ng oras.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Cancer. Maalaga at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya. May pasensya at marunong umiwas sa mga alitan upang mapanatili ang kapayapaan sa paligid. Sa trabaho, tapat at masigasig, hindi tinatamad kumilos hangga't hindi tapos ang gawain. Sa usaping pera, maingat at marunong magtabi para sa kinabukasan. Sa pagmamahalan, puno ng malasakit at nagpapakita ng lamang sa mga simpleng paraan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya maging mapagmatsyag sa bawat hakbang. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Leo. Palaban at may tiwala sa sariling kakayahan. Sa trabaho, may tapang humarap sa mahihirap na gawain at hindi natitinag sa pressure. Sa pera, may kahandaang gumastos basta't para sa ikagiginhawa ng pamilya. Sa tahanan, leader sa pagpapasya at nagbibigay ng inspirasyon sa mga kasama. Sa pagmamahalan, tapat at handang ipaglaban ang relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya panatilihin ang tibay ng loob. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Virgo. Maingat sa bawat detalye at laging sinisiguro na maayos ang resulta ng ginagawa. Sa trabaho, masipag at hindi basta nagpapabaya sa tungkulin. Sa pera, maingat at marunong magplano ng budget para hindi kapusin. Sa tahanan, maunawain at marunong mag-adjust para sa kapakanan ng lahat. Sa pagmamahalan, tapat at laging inuuna ang damdamin ng minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, kaya laging maghanda sa anumang hamon. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Libra. Maingat sa pagdedesisyon at laging hinahanap ang balanse sa lahat ng bagay. Ayaw ng kaguluhan at mas pinipili ang mapayapang kapaligiran. Sa trabaho, disiplinado at mas nakatuon sa pagkumpleto ng gawain ng walang labis na ingay o istorbo. Marunong magbigay ng oras at atensyon sa pamilya, at hindi basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba lalo na pagdating sa pera. May likas na kakayahan na magpakalma ng tensyon sa mga taong nakapaligid.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging handa sa mga sitwasyong nangangailangan ng mahinahong pag-iisip. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Scorpio. May matatag na paninindigan at hindi madaling maimpluwensyahan ng ibang tao. Sa trabaho, mas pinipili ang maayos at tahimik na paggawa kaysa sumali sa walang saysay na usapan. Maingat sa pagbubukas ng damdamin at nagiging tapat lamang sa mga taong tunay na mapagkakatiwalaan. Sa pamilya, may tapang at kahandaang tumulong sa oras ng pangangailangan. Sa usaping pera, hindi basta nagpapautang at mas gusto ang siguradong kita. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging mapanuri at matatag sa paninindigan. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Sagittarius. Laging handa sa bagong oportunidad at may bukas na isipan sa mga pagbabago. Sa trabaho, masigla at may kakayahang magbigay inspirasyon sa iba. Ayaw ng nakakasakal na sitwasyon at mas gusto ang kalayaan sa pagkilos. Sa pamilya, marunong magpatawa at magdala ng magaan na enerhiya. Sa usaping pera, marunong mag-ipon ngunit marunong ding gumastos para sa kasiyahan ng mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging handa sa mga hamong may kasamang bagong oportunidad. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Capricorn. Masinop at masipag sa trabaho, laging inuuna ang tungkulin bago ang pansariling kasiyahan. May disiplina sa oras at mahusay sa pagpaplano ng mga gawain. Sa pamilya, maaasahan sa anumang sitwasyon at marunong maglaan ng oras sa mga mahal sa buhay. Ayaw sa magulong usapan at mas gusto ang malinaw at diretso sa puntong komunikasyon. Sa pera, maingat sa paggastos at mas pinipili ang pangmatagalang benepisyo kaysa pansamantalang luho. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging matatag at huwag magpadalos-dalos.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Aquarius. May kakaibang pananaw at laging bukas sa mga ideyang bago. Sa trabaho, may diskarte at kayang mag-isip ng lampas sa karaniwan upang makahanap ng solusyon. Sa pamilya, marunong makinig at magbigay ng payo kapag kinakailangan. Ayaw sa mga limitasyon at mas gusto ang kalayaang gumawa ng sariling paraan. Sa usaping pera, handang sumubok ng bagong paraan ng pagkita ngunit laging iniisip ang seguridad. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging maingat sa pagpili ng direksyong tatahakin. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring magpakita ng ugali ngayong araw ng Pisces. May malambot na puso at mabilis makaunawa sa damdamin ng iba. Sa trabaho, mas pinipili ang maayos na ugnayan kaysa kompetisyon. Marunong magbigay ng suporta at lakas ng loob sa mga mahal sa buhay. Ayaw ng magulong kapaligiran at mas gusto ang tahimik na espasyo para makapag-isip. Sa usaping pera, hindi sakam at handang magbahagi basta't may sapat na reserba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating nito, maging mapagmatsyag at alagaan ang sarili sa kabila ng pagbibigay sa iba.